Good morning mga kuys! Welcome back sa aking channel. And for today's video, aakyat tayo ng Tagaytay. Andito ako ngayon sa may Silang. Alright, let's go! Time check mga kuys, 6:55. So yun nga, nandito na ako sa may Silang town proper. So gaya na sabi ko kanina, aakyat tayo ng Tagaytay via Aguinaldo Highway. So yan, ilang beses na rin tayo nakaakyat ng Tagaytay, pero hindi pa natin nasubukan tong paakyat ng Aguinaldo Highway. So gaano nga ba kahirap akyatin o ang paakyat ng Aguinaldo Highway? So malalaman natin mga kuys. So marami kasing pwedeng daanan papuntang Tagaytay. So merong dyan sa may Nuvali, sa may Santa Rosa Tagaytay Road. Pwede rin via Revpal. Yan. So meron din dyan sa may daanan papuntang Aling P, Bulwagan. So yan, may paakyat din ng Tagaytay dyan. So marami, marami. Maraming option na pwedeng daanan papuntang Tagaytay. So ngayon, ang susubukan natin is yung Aguinaldo Highway. So yun, nandito na tayo sa may Hacienda Designers Outlet. So check muna natin. Ano, ganda. So maraming mga ano dyan. Maraming mga sale, syempre, outlet. Ayan, kita nyo ba yan mga kuys? Mga ahon na yan. Parang kambal ahon eh. <laughs> So ayan, mga ahonin dito kapag ito yung pinili nyong way, Aguinaldo Highway. So rolling hills to mga kuys. Ahon, recovery, ahon, recovery. Mga ganun yung ganun yung kalsada dito.
Ayun, banayad lang naman yung mga ahon dito mga kuys, pero mahaba eh. Ayan, may kasunod pa. Ayun oh. Kitang kita na agad sa malayo, ahon din. Banayad lang naman mga kuys, pero medyo mahaba yung mga ahon eh. Woo!
Ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
May bike lane naman mga kuys, pero di natin maiwasan na minsan may nakapark sa bike lane. So kailangan natin pumasok sa highway mismo. So doble ingat na lang pag dito tayo dadaan, dahil mga dumadaan dito, bus, truck, jeep, kotse, kahit anong sasakyan nadaan dito. So doble ingat tayo pag dito tayo dadaan mga kuys. Time check mga kuys, 7:45. So yan, tingin ko last na ahon na to na banayad. Tapos recovery na. Tapos ayun na, Tagaytay Rotonda na. Mga ano lang to, 2 kilometers na lang from Tagaytay Rotonda. And then from there, tingnan natin kung saan pa tayo pwede pumunta. Alright, let's go!
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
Ayan mga kuys, time check, 8:05. So nandito na tayo sa Tagaytay Rotonda. Ayan. So after mga almost 1.5 hours, binike natin from here. So saan pa ba tayo pwede pumunta? Okay. Punta tayo ng ano, Praying Hands mga kuys. So malapit lang naman dito yan. Pahinga lang tayo konti. Tapos padyak na ulit. Alright. Ayun mga kuys, punta tayo ng ano, Praying Hands. From Tagaytay Rotonda hanggang doon is 3.6 kilometers lang. So medyo malapit. So puntahan na rin natin. Alright. Pero bago tayo pumunta doon, daan muna tayo dito sa may simbahan ng Lourdes. Katabi lang yan dito ng Ayala Mall. So visit lang muna tayo. Alright.
Ayan, nandito na tayo sa loob ng simbahan mga kuys. Kakatapos lang ng misa. So, meron pa yung kasunod. So, attend tayo ng misa.
Dapatin kaming lahat na makasalot sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ang Birhen ng Lourdes, kaysa ni San Jose na kanyang kaisa-isang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng laging pamayanan sa amin. Sa pamamagitan ni Jesus Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa pamamagitan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayo at ang inyong mga mahal sa buhay ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na ang misa, humayo kayong mapayapa sa ng pag-ibig ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Time check mga kuys, 9:38. So, umattend lang tayo ng misa dyan sa may Lourdes Church. Tapos yun, diretso na tayo ng Praying Hands. Tapos uwi na. Pahinga lang tayo doon. Tapos uwi na. May mga nakasabay tayo, mga siklista rin, oh. Alright, let's go! Ayun mga kuys, nandito na tayo. Praying Hands, Tagaytay. Ayun. Kabila niyan yung Sky Ranch. Praying Hands. Ayan mga kuys, pahinga lang tayo konti dito. Mainit, walang sisilungan dun sa mismong Praying Hands. Kaya dito tayo, naghanap tayo ng medyo malilim.
So yun, nandito nga tayo mga kuy sa may Praying Hands, dito sa may tapat ng Sky Ranch. So pahinga lang tayo konti bago tayo umuwi. So yun, kamusta yung experience ko pag ahon sa may Aguinaldo Highway? Okay naman, no? Tingin ko para sa akin mas ano yun, mas mahirap kaysa dun sa mga ibang ruta. Siguro nasa top 5 yan ng mahirap na ruta papuntang Tagaytay. Siyempre, nandyan yung Snake Road, Revpal, yan, mga mahihirap yan. Gusto nyo kung galit kayo sa sarili nyo, diyan kayo dumaan kung gusto nyo. So yan, so, dito, para sa akin lang, suggest, ano ko lang to, opinion ko lang, siguro mga nasa top 5 to yung ahon dyan sa may Aguinaldo Highway. So lingis din kasi, so yun, pero good experience naman. Papawisan talaga kayo, no? So marami rin kasing ibang ways, no, o ruta papunta dito sa Tagaytay. So ayan, unang-una na yung Aguinaldo Highway, no? Merong Revpal, Snake Road, yan. Santa Rosa Tagaytay Road, pwede rin kayo dumaan dyan. Kung nasa Batangas area naman kayo, Sungay Road or Sampaloc Road, yan. Paakyat ng Tagaytay yan. Then meron ding via Amadeo, meron din paakyat ng Tagaytay dyan. Tapos sa 13 naman yung Conchu. Yan. So yan, nakapag-bike na tayo dyan mga kuys. Check nyo na lang yung channel ko. Meron akong vlog dyan. Via Conchu. So yun, nasa inyo na kung saan nyo gusto dumaan mga kuys. Marami naman papuntang Tagaytay. Ayun, shoutout muna sa mga kagrupo natin. Team The Boss Padyakeros. Mga kasama ko lagi magbike yan eh. Pag may group ride kami. Kay Boss Da, kay Boss Ed, kay Boss Royland, tsaka kay Boss Chris. Yan, mga kasama natin sa pagbabike yan. Shoutout sa inyo, tsaka dun sa mga supporters natin. Lagi nanonood ng vlogs natin. Kay Idol SG Timothy Amida, shoutout sa iyo, Idol. At kay Idol Ralph Del Monte, shoutout din sa inyo. Salamat sa suporta nyo mga kuys. Time check mga kuys, 10:32. Kaya ride out na tayo pa uwi. At makapagpahinga na rin naman tayo doon. Kaya tayo ay uuwi na. Let's go!
Dito na ako dadaan pa uwi mga kuys. Dito sa papuntang Bulwagan. Yan, or dyan sa papuntang Kalaaling P Carinderia. Ayan. So ito madalas kong daanan to pag pupuntang Tagaytay eh. So dito kasi medyo madali dito paakyat. So yan, dito na tayo dadaan pa uwi. Let's go! Time check mga kuys, 11:38. Nandito na ako sa Barangay Sabutan. Dito sa Silang mga kuys. So mga 8 kilometers na lang, makakauwi na ako. Konting tiyaga na lang. Ang daan ko ay yung dinaanan ko kanina is sa may Greenwoods, dyan sa may Dasma. Tapos Paliparan. Yan. Alright! Konting kembot na lang, let's go! Ayun mga kuys, Paliparan Dasmariñas na ako. Governor's Drive. So dito ko na tatapusin ang aking video. Salamat sa panonood at suporta. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel mga kuys, Kuys RJay TV. Hanggang susunod na video. Salamat!